Dito tayo sa PANAGIRI.
Medyas, nagsisinggo.
Kawawa naman si Ja.
Ah, medyas.
Hindi na nag-assist.
Asan na? Ay, papuntahin mo.
Wala na, hindi na nakalabas.
Hindi, lalabas na yun. Wala na si Daiki.
Si Daki kasi may teacher yun hanggang seven thirty. Siyempre, hindi naman si di uuwi sa, sa kanila dahil wala ang mama niya.
Oh, anong oras na?
Ang ganda. Ang mama niya, wala ang mama niya.
Shirt.
Kaya sa kanila mag-stay, oo.
Ah, kaya sa kanila. Panira si Daiki.
Kaya sa kanila mag
Oh, wala na. Walang kuryente. Hoy, Presi! Andyan na yung punda. Ay, ang cute niyan. Simple.
Naghinamit din, tata.
eleven? Ano yun?
One, one sixty gagi.
one sixty, two euro. Ano yan? Ano yung eleven?
Hindi ko alam.
Ba yan?
Diplo, double. Set. Ay, set. Isa na siya. Isang set na yan.
Mano dati bayad na?
eleven euro. Yun yung size, oh. One, one sixty by two hundred.
one sixty by two two.
Kailangan ko lang punda. Hanggo kaila.
Ay, punda ba?
Eto, hindi, hindi ko na nagta. Punda lang ang kailangan ko.
May tinaptong.
Ang ginamit no kung kay do i.
Bakit ano ba ito? Wala. Wala. Ito ang kuya.
Nagginamit no punda.
Ay, hindi. Hindi. Ano yan, oh.
Hindi, mga ano siya, mga mga
Yan. Punda ng mga unan.
Taong PANAGIRI ito eh.
May ano dito, guys. Ayun, oh. Di ba sabi ko? Cute.
Oo. Ang ganda na purple.
Prese! Ay, <laughs> lakas ng bunganga. Saan ko itatago yung pera ko ng quinse? <laughs>
Nagsublay, nag-away ko lang may toy.
Oh, yan na. Nakakuha na.
Mas alam niya kung saan ang mura.
Kaya nga.
Wala, di ba?
Sanay, ah.
Sisimutin pa mga underwear.
Ah, nandito kayo?
<laughs> Mga kanang yaya.
Ang lalaki, ah. <laughs> Ang lalaki. <laughs>
Mga, mga kanang yaya yan, mga kanang yaya ito dito.
Ay, um, ayun, oh. May butas pa.
Mga,
<laughs> Ha?
pero hindi ganito kalalaki.
<laughs>
Uy, ang akin ganyan, ah. Akin yung parang ano, parang girdle. Yung akin.
Ay, ang cute niyan, oh. Gusto ko yan. Yung carpet na ganyan lang para sa bed.
Ah.
Ito, oh.
Ah, ah.
Diba?
Ah, ah.
Ay, ayoko. Madulas yan.
Sa'yo, parang may rubber sa, sa likod.
Oh, ito naman, yung maganda.
Yan, bago mo ilagay kasi mag-i-slide ka.
Cute naman yan. Pang single ba to? Kube, kuber.
Single bed. Aber, oo.
Kuberli. Sa pang top lang.
Kung single bed lang ito pang
Oh, pag gusto mong ano. Gusto mong kaberan lang yung bed mo.
cover lang. Hindi na daw underwear.
Ano? <laughs>
Ah, ang underwear ko ganito sisi, yung mga ma ma maabo hanggang dito.
Ah, mataas.
Ipit, oo, ipit ang belly.
Yung pang baby.
Ah,
Pang baby man to.
Oo, pang-baby.
Pang bata. Hindi, hindi naman nag-aano si Sam ng ganyan kasi.
Nakaala.
Hindi siya nag-a-under boxer.
Anong Ah, boxer siya.
Yung boylet. Ay, ang tawag niya. Parang ganyan, oh.
Ito, 'di ba?
Hindi. Parang ganyan. Pang bata.
Nasaan na sila?
Nandyan, oh. Nagtitingin.
Ay, andun sa accessories pala sila.
Oh. Ay, ang cute.
Ah, ganyan ang cute. Totoo ba ito?
Oo, strawberry. <laughs> Cute niya, no?
Bigat, oh. Ang cute ng kanyang pendant. Ito, ma-cute ito, itong gusto Oo, ito, ano 'to labag, ito ang laki naman nito.
Oo. Pati yung cherry doon, sisi, oh. Yan, yan, yan. Yung nasa taas.
Ito.
Sa taas.
Ito? Ito, ah, oo.
Yan, yung dual.
Ano ba 'yan, totoo, hindi?
Hindi. Pa, ano?
Ano lang 'yan, parang gold plated.
Burluloy, oh.
Parang
Gejeng-gejeng sa katawan. Oh, yung mga magpapaano, mag-ikakasal. <laughs> Sisi, yung mga ikakasal dyan, meron tayo.
Oo, meron na, oo. Five euro lang, bargain.
five euro lang, guys. Oy, bra, gusto mo, bra?
Ate, oh, nagtaxi.
See you later, alligator.
Mars, bumili kasi ako nito, Mars.
Saan? Nasa bahay nyo?
Sa banyo.
Ay, absorber yan.
Ha? Sabi nga ni ano,
Absorber, sa bahay nyo. May ganito kami sa bahay, sisi. Pero pag, pag ano mo lang ito, sa bahay, para sa bahay nyo, ah, uh,
saan maka, magandang kulay? Oo, sa banyo nga ng bahay namin.
Ito na, sa ilalim.
Saan?
are, mas maganda sa bahay nyo yan.
Oo, yan din ang choice ko.
Ito, oo.
Oo.
Simple yung ano. Ano ito, pag basa ka, tapos lumabas ka sa ano nyo, ina-absorb niya. May ganyan kami, may ganyan ako binili ko sa Shopee. <laughs> Ay, sa, ay sorry be. O, sige na, bilhin mo yan. Ito naman, hindi naman maganda yan. Patingin, patingin.
Oh, nandiyan sa
Oh, di ba? Galing ng choice namin.
Gusto ko magregalo daw ni Clarice.
Saka ano, yung rag pala doon, magkano kaya yun? Yung para sa para sa sapatos.
Ah!
Kasi sino
Dito na, mi. Gini ko na kutsara. Di ba napaskol? Dapat design na no kaya mo. Nagita ni.
Mamaya.
Di kami Pilipinas ke. Pintog ke mo ni. <laughs> Adi gina gay dadakkel deta. Ore mangala ka lang ti ten pieces.
Yala ako.
Kas di tinala ni plain lang. Yawan ti silver silver na. Gay gay. Deta nala.
Inas kaya lang kay
Nala na ti twenty-four pieces. Naging piece ko naman. Ngiwam karnin kay tokole. Ni dapat to ilo kumades. Ala ka tayo L E D light. Ni day gay. L E D, di ata tayo ti silsilaw ko ma.
Awan la kandela.
Kinitam.
Mamaya na Ate Belen.
Deta ti pang kwam, pang balay. Lami.
Ni?
five euro.
Nga pe nga Okay, okay ka na lang kung diyan ka bumili.
Oo, oh, ganito. Oo, sa okay.
Okay, okay ka na lang, besh.
<laughs> Pwede bro.
Oh.
Sige, doon nine euro.
Ah, ay, hindi dyan.
<laughs>
Doon sa may, ang body ba yung pinupuntahan natin doon?
Ah, oo.
Sorry, besh.
Mga two euro lang, ganun.
Oo, gano'n.
Ano daw? Wala na pala. Hanggang dito na lang. Wala na, hanggang dito na lang.
Wala na. Mga bag.
Ha?
Besh, ito bag.
Ang laki man yan. Ang laki ah.
Alam na pag ganun, ano, ibang style na, na naman yun. Ay, kinda may dati.
Sino?
Ay, ano na sila? Ano bra?
Ang dami-dami yung ano, dito pa talaga kayo sa dulo. Tingnan mo, sabi mo nga.
Dito maganda. Sabi sabi.
<laughs> Dito bro, ano, maganda. <laughs> Sa dinami-dami naming ano, dito pa talaga kayo sa dulo bumili? Ah, okay.
Parang mayroon akong nasa isip na bibilihin ko.
Bro din. Bro.
Tingnan mo yung mayo. Ah, mga mayo pala siya.
Yung nga eh. Bili ka ngayon ganyan, ganyan ang mayo mo.
<laughs> Ayoko yan. Like Mino Donuts with a lot of sweets at the top.
Oo.
Chocolate? Ano yung video ko nga, ang cute.
Ah, cute na.
Di ba? Ang bilis lang niya. <laughs> Hindi yun, hindi yun, kuya. <laughs> Yung babae daw ang cute.
Cute ng ano, gumagawa.
Gawa, gawa.
Ano yun, talagang dito lang?
Nanggugulo ka, nanggugulo.
Kukuha na lang. Saan nakalagay? Ayaw saan nakalagay?
Να μου δώσεις έχει τέτοιο? Ε, τέσσερα παρακαλώ. Ναι. Ευχαριστώ. Sabi mo, bibili kang mais.
Ha?
Mais.
Huwag na sisi.
Ha.
Busog na busog ako.
Paano ginagawa yung minimix?
Lalet ko.
<laughs>
Kaya nga sinasabi natin, eh ano, bumili ng tayo nito, mag-business tayo, sabi niya. Bye-bye po.
Papaka, papakahirap pa ako.
Sabi ni ate, libre lang naman daw ang pwesto sa PANAGIRI. Wala naman bayad. Wala ba? Magbenta na tayo. Anong bibenta natin?
Asan si Eva at saka si ano? Asan yung dalawa? Hoy, asan sila Eva?
Eh, ba't
Oh, hayaan mo na, malalaki na sila. <laughs> Ay, putragis, ba't binili ko lahat? Wala akong pambiling sitaw, be. Hala ka, si Iron kasi.
Hindi, bibili, bibili, meron ako dito pang sa isa.
Bibili, bibili. Ay, bigyan mo ko.
Hindi, bibili.
<laughs>
Marami kaming barya, ate.
Hindi na tuloy ako makapagsalita.
Mars! <laughs>
Sabi mo nga, mag... Sabi, sabi mo kanina, mag, magkakalkal ka pa ng barya.
Taga saan yung mga yon? Oo nga.
Pilipinas.
Parang hindi nila alam dito. Bago ba dito?
Oo, mga mga ano sila, mga nag-vacation lang.
Foreigner? <laughs> Aba?
Yeah. They came here for vacation only.
<laughs> Ayos ah.
Oh yeah, kaya nga ay na kinagkukwentuhan kami.
Wala, sarado na si Ganda.
Ha, alas onse pa.
Oh.
Nautot na naman ako.
Tingnan mo, hindi natanggal yung ano ko.
Oo, meron po.
Ayan guys, tapos na kayo mag-like.
Tapos na kami, nag-like, nag, ah, nag, ah, nag, ano ba tawag dito?
<laughs> Meron din kaming sweet.